Paano natin pinasabog yung eroplano? Madali lang yan, sundan nyo lang ako. Tara, let's go!
Siyempre, una, gagawa na naman tayo ng video. Kunwari, bato-bato kayo sa langit. Pag may tinamaan, wasak. Ayan. So, tapos, punta na tayo sa CapCut.
Tapos, click new project. Tapos, hanapin yung video na ginawa, then add. Tapos, habang yung white line ay dyan sa dulo, so add overlay muna tayo. Hanapin natin yung ilalagay natin. So, dapat meron na kayong eroplano pababagsakin. Ayan. So, naka-overlay na siya. So, ang gawin natin, i-cut lang natin yung hindi natin kailangan. Kunin lang natin yung parting may kulay blue. Yung kulay blue ang langit. Ayan. Tapos, tanggalin rin natin yung sa dulo, yung may kulay green. Ayan. Split at delete na rin natin yan. Hindi na natin kailangan yan. Tapos, click natin yung ano, yung overlay natin na yan, yung sa baba. Then, kung mapansin nyo, baliktad yan. Kaya dapat pindutin natin yung transform, i-rotate natin. Ayan. Kasi nakabaliktad yan. Ayan. So, tingnan natin kung hindi na ba nakabaliktad yan. Ah, okay na. So, dahil okay na yun siya habang nakaputi, itaas natin siya, i-drag lang natin. Yan. Lagay natin sa taas. Yan. Tapos, tingnan natin yung timing. So, kaya dapat usog natin yan. Yan o. Ita-timing natin yan paunti-unti. Ayan. So, dyan hindi mo pa yun mahalata. Yun. Basta, try muna natin i-timing siya. Ayan. Sige nga, kung tamaan mo. Ba, tinamaan siguro, no? So, ang gagawin natin dyan, click natin yung naka-overlay. Tapos, scroll natin yung tool sa baba, hanapin si Remove B G, tapos Chroma Key. Kung makita nyo naka-checkered siya, i-move mo lang siya para magbago yung kulay. Tapos, makita mo yung intensity, isagad mo yan para mawala yung clouds. Tapos, isagad mo rin yung shadow para lumitaw yung eroplano. So, ganun lang yung gagawin nyo. Ganun lang kadali. Tapos, play natin kung okay na siya. Ayan. So, medyo okay na siya pero parang nahuli ng konti yung timing kaya usog natin ng konti. Konti lang. Ayan. Try mo nga, Pogi, kung mapasabog mo. Ayan. Ang galing mo, Pogi. Ang galing mo. Ha? Sino ka nagturo sa'yo? Ayan. So, dahil may sobra, i-delete na natin yan siya. Hindi na kailangan yan. Split delete.
Ayan. Delete na. Delete rin yung CapCut logo. Ayan. Tapos try mo ulit i-play kung okay na okay na ba. Pagum, halak ka. Patay kang bata ka, may pinasabog kang eroplano. Tapos, wag mo nga palang kalilimutan na hanapin yung aspect ratio. Ayan. Tapos, click mo yung nine by sixteen kasi pang reels lang naman yan. Then, check mo yan siya. Tapos, export mo na. At kung nakatulong sa inyo ang video ito, huwag nyo rin naman sanang kalimutan mga idol. Pa-like, follow, and share na rin ang ating video para marami pa tayong matulungan. Salamat! Hanggang sa muli!